Nakakita na ba kayo ng ganito? Yung pinutol yung saging, actually matagal na tong putol, mga 1 month na siya. Tapos tumubo na lang tong ganito lang ga. Meron tumubong saging, meron ding tumubong puso ng saging. Ayan, talagang kala mo isang puno na siya, pero ito na yung itsura ng puno niya, maigsi na lang. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. So ito lang yung saging niya. Hindi na siya lumaki. Ganyan lang yan. Pwede pa yun, magiging ganito. Mamumunga pa rin siya kahit nga putol. Curious lang ako mga ga, kasi ngayon lang ako nakakita ng ganito. Pinutol na saging, namunga pa. At may puso pa. Diba? Ewan ko lang sa iba kung nakakaranas na sila ng ganito or nakakita sila ng ganun. Pero ako, first time ko nakakita ng ganito. Sa aming tanim. Ayan.